Hello guys! At tayo nga po pala ngayon ay magluluto ng paksiw na bangus. Meron din po tayo ditong karneng baboy. Yan. Iluluto din po natin yan. Isasama din po natin sa paksiw. Mainit na nga po pala ating mantika. Prito natin yung baboy. Isama na po natin lahat ang ating baboy. Iprito po muna natin. Ahonin na po natin ang ating pinipritong baboy. Yung baboy. Sunog na sunog na. Iprito po naman natin ay yung ating bangus. Tapos na po natin hiwain ating mga rekado. Hindi ko na po naipakita. Yan po yung ating lalagay sa ating lulutuin. Yan, at ahonin na po natin ang ating bangus. Ito po ay luto na. Yan, dito na din po tayo naggisa sa ating pinagprituhan. Binawasan ko lang po ng mantika. Ilagay ko na nga po pala yung luya. Ilagay na din po natin yung ating sibuyas at saka bawang. Lagay na rin po natin yung ating kamatis. Saka sili. Haluin lang ng bahagya ang ating mga rekado, mga gamit, ang ating kamatis. Kahit mahal. Lagyan natin ng paminta. Asin.
Lalagyan na po natin yung ating piniritong isda. Lagyan na din po natin yung ating karneng pinirito. Lalagyan natin ng sabaw, tubig. Lagyan po natin ng suka. Konti lang po. Titikman na po natin kung anong lasa ng sabaw. Okay na po yung lasa ng sabaw at yan po ay luto na. Ito na po yan. Okay na po natin. At luto na ang ating paksiw na bangus with pork. Ito yung ating paksiw na bangus with pork. Try nyo din po itong lutuin at ito po ay masarap. Para po kakaibang luto sa bangus.